Hello guys, magluluto po tayo ng pinangat na ayungin sa sampalok. Ayan po, sampalok at ayungin. Lagay na natin ang sampalok sa kawali. Sariwang sampalok po yan. Ayusin natin. Lagay natin ng ayungin. Maunti lang kasi mahal po ang ayungin. Ayan. Pero masarap. Kahit sabaw lang po niyan, ulam na. Lagyan natin ng pampalasa, asin at vetsin. Ayan. Lagyan pa natin ng asin. Tapos lalagay na po natin ng isang basong tubig. Saka natin po siya tatakpan. Pakuluan lang natin ng mga 10 minutes. Pag kumukulong-kulo-kulo na po siya, yan, luto na po ang pinangat na ayungin sa sampalok. Ganun lang po siya kadali. Salamat guys!